Bayabas ka ba? Bakit? Kasi kahit simpleng prutas ka lang, ikaw ang laging hinahanap-hanap ng puso ko.
Wow!
Parang bayabas ka, kahit maliit, puno ng sustansya. Gaya mo, kahit simpleng tao lang, punong-puno ng pagmamahal. Ayan, napahugot na naman tayo sa bayabas. Hola! Hello! Kamusta po kayo? Ngayon po ay magluluto ako ng binayabasang karne ng baboy na may buto-buto. Ayoko muna sanang magluto ng may binayabasan kasi kakaluto ko lang nung nakakaraang linggo. Pero sino ba naman ako para tanggihan siya? Kaya Miss R N, your wish is my command. Siyempre, love kita.
Wow!
At ayun nga po, sinalang ko na yung buto ng bayabas para palambutin, para mamaya kakatasin at sasalain ko. At yung laman naman, hiniwa-hiwa ko na. Kasi yung laman nakakain pero yung buto hindi na. At tinanggal ko naman yung mga subo-subo sa ibabaw para malinis. At hinalo ko na. At isinunod ko naman yung laman ng bayabas. At hinalo. At nang maluto na ang buto ng bayabas, ating salain. Katasin para lumabas ang pinaka-flavor ng bayabas at haluin. Lagyan natin ng mga pampalasa tulad ng Magic, ayan, Ajinomoto, ayan, haluin, at sitaw. Haluin. At pagkaraan ng ilang minuto, ilagay naman ang talbos ng kamote. Haluin. At takpan. Pagkaraan ng ilang minuto, buksan ulit, tingnan kung luto na.
Ayan, luto na.
Thanks for watching!
Done!